Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest from Pasigari Channel, a feed your Ozumatarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for the month of July eighth hanggang July fourteenth for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos. Update ko, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Taurus. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me information para kang sabihin sa inyo ng ating mga baraha. Okay, there's a Three of Pentacles for collaborations, connections, unity. No, maaring kailangan maging aware ka, no, sa mga taong um, pakikisamahan mo, and of course, mga taong kak uh, kakausapin mo, mga, mga, mga nakala, awin, nakalubilo mo, nakahalubilo mo, nakasama mo, no? So let's see what is the additional messages. And there's a Ten of Pentacles with a long term. Magkakaroon ka ng financial security, and of course, um, unexpected financial windfall. Now, pagdating sa trabaho mo, lalago, lalakas na nga, no? Or maaaring uh, magbigay sa ito ng promotions, no? And of course, pagdating sa business naman, maaaring um, gumanda na ang takbo ng iyong negosyo. And of course, may mga bagay na makakatulong daw sa'yo dito. And of course, there's a Death card with an ending and a new beginning. May mga bagay na makakatulong for you dito for your growth and expansion. No, kaya kailangan mong, um, kumbaga, kilalanin at unawain mga taong nakakasalamuha mo. No? Ayun. And this is something the Death card is the ending and a new beginning. Na may mga bagay na matatapos na, may mga bagay na magsisimula ng muli. No? Let's see what is additional messages. So there's a Seven of Wands. Proteksyonan mo at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. No, kailangan protected ka. No, alam mo sa sarili mo dapat yung pinangangalagaan mo. And there's a Queen of Cups, no? Pagdating sa emosyon, kailangan balanse. No, at kalmado. And there's the Hangman, guys. Some of you naka, uh, nakakaranas ka ng something failure, lack of um, lack of sacrifice, or parang nahihirapan ka ditong kumilos, gumalaw, no? Hindi mo alam kung paano ka mag-move. What is the Three of Pentacles? Bakit nandito yung Three of Pentacles?
Represent with the Eight of Wands, there's a past communication and past movement. No, maraming mga um, transactions, communications, and of course, um, a lot of ano, communication, a lot of phone call and messages ka matatanggap. Now, there's a travel. Okay? Meron ako nakita ditong papers na maaaring pirmahan mo. No, there's a contract. Okay. What is the Ten of Pentacles? Represent with a strength and with confidence. So, kailangan mo lakasan ang loob mo. Na maging matapang ka. Pagdating sa business, dapat wala kang pag-aalinlangan. Pagdating sa finance, kailangan um, lakasan mo ang pakiramdam mo dyan. No, huwag kang magpapauto or magpapabudol. What is the Death card? Represent with the Four of Swords. Uh-huh. So, there's a transformation. Mas lalo nang lalawak, no? Lalakas ang iyong um, spiritual, no? About yung kalak, um, ambitions mo, intuition and instinct mo. No? Kailangan mo rin ng tamang pahinga dito, guys, no? Lahat ng bagay na gagawin mo sa sarili mo, magre-reflect sa'yo, mag-ingat ka rin dito. No, may nasense ako dyan na maaring uh, magbigay sa'yo ng over fatigue. No? Marami, iba kasi yung fighting spirit mo, iba yung atake mo dito eh. Very, ano ka talaga, no? Yung aggressive. And because there's an Ace of Wands for a new plans, new ideas, proteksyonan mo ang iyong mga plano. No? Lahat ng iisipin mo, kailangan proteksyonan mo. And because there's a Knight of Wands, konting tiyaga lang. No? Magtiyaga ka lang at maging kalmado ka lang sa iyong ginagawa. Basta naniniwala ka sa ginagawa mo, magtatagumpay ka dyan. What is the Hangman in reverse? Represent with the Eight of Cups, something moving forward. Makaka-move on ka na dito from this stuck. No? From this frustration. No? Makakalaya at makakawala ka dyan sa stress, no? Sa bagay na parang kakulong ka sa situation, makakalaya ka na raw. You need to take an action. Kailangan mo lang um, kumilos at gumalaw. No? Kailangan mo na magdesisyon. There's a Three of Pentacles because the Eight of Wands. Represent with the Page of Wands, may magandang balita. Ito yung sinasabi ko kanina eh. No, there's a signing contract talaga. No? Or there's a something, a marriage contract. Or marriage, no? And there's an Eight of Pentacles, something uh, collaborations. At the same time, a focus on being dedicated sa ginagawa mo. Kailangan matuto ka mag-concentrate, no? Sa negosyo mo, sa trabaho mo. What is the Death card? Because the Four of Swords. So there's a Five of Cups, no? Kung ayaw mo pagsisihan sa huli, kailangan mo mag-pay attention sa kalusugan mo. No? What is the Seven of Wands? Because the Ace of Wands. So there's a Devil card. So see, may humaharang at humahadlang ng mga plano mo. Lahat ng bagay na gusto mo gawin, hinaharangan. No? What is additional messages? With the Queen of Cups and of course the, the Knight of Wands. So there's a Page of Cups. Listen to your intuition and listen to your gut feeling. Makinig ka sa vibrations mo dito. No? Konting tiyaga lang, makinig ka sa iyong gabay, hindi ka ililigaw nito. What is the Hangman reverse, the Eight of Cups?
Represent with the King of Pentacles. Magkaroon ka seguridad pagdating sa sarili mo. I-let go mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo, yung mga bagay na hindi nakakatulong sa'yo. No? Kailangan mo na i-let go yan. Okay? So, there's something the Page of Swords being curiosity. So, marami talagang nakatingin sa'yo or marami talagang uh, nag-aalam-alam tungkol sa'yo. No, I think may business ka or may negosyo ka dito. Online selling. No, maaaring, uh, maaaring marami nag-i-stalk sa'yo, marami nag-aalam-alam sa'yo. So, there's a possible, guys, na makatanggap ka ng maraming mensahe. No? And this is something the Queen of Swords, clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na makakasira sa'yo. No? Mag-focus ka sa ginagawa mo. No? Lakasan mo ang loob mo. Alisin mo yung pag-aalinlangan at takot. And there's a Two of Swords. Kailangan mo lang mag-decision dito, ha? You need to pay attention. Listen to your inner voice. No? Dahil uh, binibigyan ka ng paalala at babala dito, mag-pay attention kapag dating sa kalusugan mo. No? Masyado kang over-fatigue or either. Um, let's see. Clarify ko pa. One more card, please. And there's a Magician. Ooh. So, ibig sabihin nito, reflection. Lahat ng gagawin mo sa kalusugan mo, sa sarili mo, magre-reflect yan sa'yo. So, kailangan maging aware ka sa mga kinakain mo o iniinom mo. No? What is the Seven of Wands? Because the Ace of Wands of the Devil card. There's a tower moment. So, there's a major changes. May taong gustong sumira sa'yo. Gusto kang pabagsakin. But you are being protected. Protektado ka or either kailangan mo ng protection na puprotekta sa'yo dito para hindi magawa ang blockages na to. Or magawa tong sumpa o kamalasan na to. Kasi at the end, at the end of the time, guys, gusto ka nitong sirain, no? Gusto ka nitong pabagsakin. What is additional messages? So there's a judgment. Uh-huh. A wake-up call. Paalala sa'yo na makinig ka sa intuition mo. No? Iba yung sinasabi ng damdamin mo, iba yung sinasabi ng isipan mo sa nangyayari sa'yo ngayon. No? Talagang iba. No? There's a pay attention to the red flag. What is additional messages? So there's a Six of Cups. Uh, oh, ibig sabihin nito, kailangan mo na i-let go yung mga bagay na nangyari from the past. No? Mga nakagawian, nakasanayan, no? Yung mga maling sistema na maaring um, nangyari, um, nakagawian mo or nakasanayan mo, kailangan mo na baguhin yan. No? Magkaroon ka ng seguridad sa sarili mo. No? Alisin mo na yung luho, bisyo, ano man yung bagay na hindi makakatulong sa'yo, kailangan mapakawalan yan. Okay, let's see what is additional messages tayo. Pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, pagdating sa finances and career, guys, shuffle tayo better, better life. Pagdating sa finances and career, so represent with the temperance, with the perfect timing, matuto kang kumalma. No, maging mahinahon ka pagdating sa finances. This is something perfect timing. Ito na yung panahon pagkakataon para maka-recover oh, for financial crisis or financial difficulties. Na makaka-recover ka na sa mga kagastusan, sa mga um, Parang kahirapan na makakaraos ka na. And there's an Empress card for rebirth. Now, disconnect from the world. Kailangan mamahalin na talaga ang sarili mo dito. And there's a Fool card. No, new beginning. Kailangan mo magtiwala at maniwala sa lahat ng nangyayari sa'yo. Pagdating sa finances, and of course, kailangan mo magtiwala sa sarili mo, ha? Meron kang mga ideas dito na kailangan mong gamitin. Baka dyan ka lumago, dyan lumakas ang finances mo. There's a hypothesis. No, there's a lot of mystery. May mga bagay kang hindi pa lubos na nauunawaan pero magtiwala ka sa iyong mga gabay. And this of the Four of Pentacles, basta proteksyonan mo at pangalagaan mo ang iyong finances. No, ang iyong negosyo, trabaho, hanap buhay, or source of income. Pagdating naman tayo sa love life, sa love life, there is a high, high for lesson learned. No, may mga bagay na kailangan matutunan pagdating sa buhay pag-ibig. No, madala ka na. And there's a justice hustisya. No, there's a something justice with a legal matter. Meron ako nakita dito, guys, na maaaring magkaroon ng divorce, no? Separations, and there's a Knight of Cups, pero may apology, in fairness. No, or either magkakaroon ng higher level commitment. Meron naman ako nakita na other side, guys, ha? Meron ditong hinihintay mo yung um, annulment ng unang asawa. Then, of course, there's a possible na maaaring ikasal ka dito from this person. And this is a Wheel of Fortune with a turning back. No? Maaaring gaganda na at iikot na ang kapalaran mo at papabor na sa'yo. And there's a Two of Wands. No? You have the power to choose. Piliin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo o piliin mo yung taong mamahalin mo. And there's a Nine of Pentacles, there's a blossoming. You have a potential for abundance, no? Kumbaga itong tao na to, malaki, malaki, malaki ang ambag sa'yo or malaki yung um, epekto niya sa'yo. No? May, kumbaga may swerte siyang taglay na maaaring konektado kayo. Let's see what is additional messages. Pagdating tayo sa kalusugan. So there's a Knight of Swords, no? Bibilis ang takbo ng situations. No, kailangan mo magpalakas ng iyong immune system. No, kailangan mo ng more herbal, more on um, fruit and vegetables. There's a Five of Wands, no more complications, no? Ibig sabihin dito, makaka makakawala ka na from these complications. Mag-ingat ka lang dito kasi parang maluloko, malulo, maluloko ka dito at madedepress ka. And there's a Two of Pentacles, maging balance ka pagdating sa emosyon. No? I think maluloko ka about sa pera. Parang ganun. Pero kailangan maging wise ka. No? And there's a Nine of Cups, there's a wish fulfillment, no? Matutupad yung mga pangarap mo, magkakaroon ng healing dito, guys. And there's a Two of Cups, even your partnership. No, magkakaroon ng healing for love din at the same time, guys. There's a Knight of Wands, slow and steady. Matuto ka maging mahinahon, kalmado.
So let's see what is additional messages tayo pagdating naman tayo with the magical fairy messages, advices, and of course, sa pick a card, yes or no. Kung bago ka sa channel ko guys, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong, isa lang ang magiging sagot sa tanong mo. Pipili ka within one, two, or three. Kung nakapili ka na, comment down below ano number na pili mo at malalaman mo yung napili mo number sa dulo ng reading na to. So let's see and watch this. With a magical fairy messages represent what? With a magical fairy messages, let go. Hmm, may mga bagay na kailangan mo na i-let go. No, i-surrender mo na lahat ng bagay na um, pinipilit mo i-control. And your wish is granted. So, see, matutupad yung mga pangarap mo dito. Ano man yung hinihiling mo, maaaring maisakatuparan mo na ito. And your desire is within reach. Ano man yung hinahangad mo ay maaaring papabor na rin sa'yo. Yung, basta may mga bagay lang na kailangan mo i-let go. Now, at the same time, magtutuloy-tuloy na siya. Magko- talagang dadaloy na. Now, what is a yin and yang oracle card? And there's a river, disconnect from the world. At the same time, babalik na yung katawan lupa mo. No, parang magkakaroon ka ng second chances. No? Parang ibabalik na yung sigla ng buong pagkatao mo. And there's a spy looking, watching at you. Marami talaga sumusubaybay sa'yo at marami talaga nakatingin. Mag-ingat ka. There's a memories. No, meron dito nga about sa nangyari sa from the past. Na until now, um, pinangahawakan pa. So there's a memories. So let's see what is additional messages, guys. With our synchronicities. Represent what? A faith. No? Talaga sinusubukan na pananampalataya at tiwala mo. And there's a soulmate connections na maaaring soulmate kayo na person mo. And there's a synchronicities. May mga signs talaga na ipinababatid sa'yo na kailangan mo mag-pay attention. Na kailangan mo nga, kumbaga pagmasdan ko ano ibig sabihin ng mga bagay na yon. No? Sinusubukan ka dito. What is synchro uh, what is the romance in you for a Mystic Love Oracle deck? And of course, there's something dating for someone. No, some of you guys, if you are being single, meron dito nagde-date. No, meron ka dinidate na ibang tao, no? And of course, if you are being taken or something, if you are um, being uh, separated, there's a reconciliation na maaaring may magkabalikan dito. No, may babalik from the past. So what is um, angel's number? And there's an eleven forty-four with the high vibes. Now, love or other happiness lurks just around the corner. It will be something much better than in wild, than in your wildest dream. A, a rare opportunities and exciting encounter with like-minded people will exceed your expectations. Diba? Pinapaalalahanan ka na may malaking um, opportunities na darating dito na maaaring um, hindi mo inaakala na matatanggap mo. No? Kaya kailangan um, Tutukan mo or pinapaalalahanan ka dito na kailangan mo mag, uh, magtututukan kung ano man yung bagay na meron ka. No, mahalin mo at alagaan mo ano man yung mga bagay na pinanghahawakan mo. So let's see what is the Money Move Oracle deck. And there's a transformation. No? Don't be afraid that don't be don't be afraid of the unknown. No, huwag kang matakot sa mga bagay na hindi mo pa lubos na nauunawaan. Kaya ka nga babaguhin eh. No, dahil may mga bagay na ipapakita sa'yo nang hindi mo pa lubos na uh, alam yung situation na to. No, and change is the, the natural order of the things. Talagang natural siyang mangyayari at kusa siyang mangyayari. What lies beneath the future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Private relationship. Pagdating sa relationship, mas maganda yung private na, no? Kasi marami talagang mga inggitera sa paligid. And of course, there's something hater. See? Marami talagang inggitera, no? Marami talagang um, against sa inyo, diba? So let's see there, uh, what is the clarifying for um, a love situation. Represent with the council compass. Seek advice to steer judgment as an insightful talk illuminate your journey. No? Unti-unti mo nang makikita or tignan mo yung advice sa iyo ng, uh, ng ating angel spirit na may kailangan ka mag-pay attention or kailangan mo tignan yung um, kung ano yung sinasabi, kung ano ibig sabihin, no? Para malaman mo talaga kung itong bagay na to ay um, talagang tinatahak mo ba itong landasin na to ay makakabuti sa iyo, itong bagay na to ay maaaring uh, maging maayos ba ang kalagayan mo. Kumbaga pinapaalalahanan ka na kailangan mo uh, minsan tumanggap ng mga advices and messages, no? Lalo-lalo na ng ating um, angel spirit. Tignan mo, bukas, buksan mo daw ang mata mo dito sa mga bagay-bagay. There's a shadow work represent what? What is a shadow work represent what? Avoidance, confrontation of progress. It's the key to see need to avoid discomfort but also to overcome it and thrive. So, kailangan mo sabayan. No? Kailangan mong harapin yung mga bagay na kinakatakutan mo or mga bagay na iniiwasan mo. Huwag mong takasan. What is a clarifying for a life situation? What is a clarifying for a life situation? Represent with a higher wisdom. Explore options, learn what you can, and expand your horizon. See, kailangan palawigin, palakasin mo pa ang mga bagay-bagay sa buhay mo. Yung mga bagay na um, matututunan mo, may mga bagay na malalaman mo ha, na talagang makakaya mo. Kailangan mas palawigin mo pa ang kaisipan mo dito. Kailangan handa kang matuto. What is the path of the light? Represent what?
And this is something divine timing. So this is the moment talaga. I trust in the perfect timing of the universe. Everything unfolds as it should. And every moment is aligned with my own, my own soul path. I release impatience and embrace that flow of life, knowing that I am always exactly where I need to be. So talaga ito, ito na yung panahon ng pagkakataon, no? Talaga yung binibigay sa'yo at inaadya na talaga sa'yo yung mga bagay na kailangan mo. Yung uh, magiging ikaw, no? Kumbaga, uh, yung ikababago ng sitwasyon mo at magtiwala ka ngayong panahon at ngayon ng pagkakataon para baguhin ito ang ikot ng kapalaran mo. Kaya maghanda ka na. So let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. With a yes or no pick a card, let's see. Kasi hindi nakapili number one na ito na yung magiging sagot sa tanong mo. There is a no. Spotted reputation going bad, rotten idea. No, ibig sabihin nito, huwag mong hayaan mabubulok tong situation na to at maaaring ikasira to. No? O ikasira mo to. Number two, there is a yes. It's a good investment getting paid saving up. No, ito yung tamang pagkakataon, no? Um, para sumugal ka sa eksena na to, para ilaban mo to. Ito yung, ito yung bagay na maaaring umani ka ng maraming biyaya. Number three, there is something a no. Storm to violent shelter needed. Mas kailangan mo. Unahin mo yung mga bagay na mas kailangan mo kaysa sa gusto mo lang. No, maraming pagsubok, maraming bagay na babayuhin ka dito. Dapat alam mo kung ano yung mga bagay o priorities mo sa buhay mo. Dapat alam mo yung life purpose mo. So guys, this is a weekly gabay for the month of July eighth hanggang July fourteenth for the sign of for the sign of Taurus. So Taurus, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of the Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik digdig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see the next video. Bye-bye and babush!